Na ito na po tayo sa pamilihang bayan ng Lucban. Ano ta po itong prutas na ito? Comment down nga. Sakayan, mga terminal, Sampaloc, Santa Cruz. Ayan, pamilihang bayan ng Lucban.
Ayun yung pinais.
Dito ako nakakakita eh.
Diyan ang pinais.
Oo nga po.
Sa dulo.
Ha?
Ubos na din doon. Ay, di bukas na. Ay, di na pa.
Pansit.
Tasa ba ito?
Mustasa. Magkano na ang ano niyan? Magkano po?
Tasa ba ito?
100 ang kilo.
Hindi, ano lang, tama na lang.
Ito ang kanilang wet market. Merong may mga
14 daw.
baboy, isda, manok.
Ano pong hanap? Pili na po ate.
Hana po ay pinais. Pinais. Balinlinis po. So dito, yan, merong karne, mga manok, mga karinderya din dito.
Hindi yan. Meron kayong palabok.
Ano sa kabila din? Yung mga longganisa. Napakalinis po ng pamilihan ng bayan ng Lucban. Ang ganda ng ambience.
Pinipilahan. Pinipilahan po talaga.
Basta kayo meron kay makuta na, na naman.